Biblia. Ang utos ni Daniel Razon, eh, pagka nagtanong, suspindihin ka agad. Tapos pasamain. I-character assassinate. Tuloy natin. Agawin ninyo ang mga ahatulan sa apoy ng paghukom. Biruin mo, yung pong nasa apoy na pinapaagaw pa po ha. Itong, itong Daniel Razon na to, grabe, napakalupit ng Diyos na itinuturo niya sa mga miyembro. Kaya kaawa-awa yung mga miyembro ngayon. Sobra. Pinag, pinag-aaway-away niya yung mga pamilya. Kaya alam niyo po, yung pong sinasabi ko na nakasulat sa one eight four four, nakakatakot po yun pagka yun ay ano, hindi, pinagmatigas ni Daniel Razon yung kanyang puso. Maiimpyerno po sigurado si Daniel Razon. Hindi po ako nagsasabi nun. Ang nagsasalita po nun ang salita ng Diyos sa Biblia. Kasi may, marami po tayong ano, lalo na po ako, tumagal, twenty-one, two thousand one po ako eh. Yun. Mahigit dalawampung taon, twenty-four years, ganun po ba? Yan, twenty-four years. Tapos bigla mo na lang ano, bigla mo na lang ayaw nyo sa iglesia, go ahead, make my day. Kaya ano, napaka ano, napakasakit tanggapin yung katotohanan. Ako na, na natanggap ko lang po na na ano na na wala talaga ang Diyos sa M C G I. Noong pong pinablock na po ako ni ano. Opo. Sin, ang ganun po talaga ang hatol nila kaagad, sentensyado sa apoy. Napakalupit po talaga nung Diyos na ano, nung ano tinuturo ni ano ni Daniel Razon. Sabi ni ano Jamie Lim, parang may ang- anger issue siya. Naaalala ko noon, sabi ni K D, yung aso niya sinuntok niya sa ulo. Kasi daw nangagat. Diniscourage tayong mag-alaga ng aso nung time na yun eh. Pati sa aso cruel. Yeah, yeah, he's very cruel. Alam niyo po ano, como na, uh, na uh, matagal po akong na, napasama doon sa family po niya ni Daniel Razon. Nakita ko how he treats yung mga ano, yung mga anak niya. Hindi po siya ano, hindi po siya ma, maano na lang po. Uh, kasi ang ano ko po ngayon, ang focus ko po ngayon yung aral eh.
Uh, biruin mo, ang sabi ng Biblia, kaawaan ninyo ang mga nag-aalilangan. Ngayon, hindi ka na pwede magtanong. Samantalang during Brother Eli's time, pagka meron kang ano, meron kang concern regar- regarding sa faith, merong problema, ano, tinatawag niya yung ano, mga mga testigo to testify. Kasi natatandaan ko po, sabi po ni ano ni Brad Ato, pagka ano, pagka merong problema kay ang kapatid, sabi niya, dapat ang unang ahanapin mo kung paano siya mapapatawad, hindi kung paano mo siya i-condemn. Kasi ang ang demonyo, siya yung ano taga taga ano taga-sumbong. Yun ang ano, yun ang yun ang ano ng demonyo. Yun ang role ng demonyo na mag-condemn. Ngayon tayong magkakapatid, ang ano natin, sabi niya, tinuro yun ni Brad Eli, sabi ni Brad Ato, dapat hanapan mo kaagad kung papaano mo kung papaano ma- mapapatawad yung kapatid na nagkamali. Ngayon, napakalupit ng ano, napakalupit. Nalulungkot ako dun sa mga kapatid na tumatawag sa akin na nagme at nagme-message. Bro, alam niyo po, ang tagal, ang tagal po ng panahong ginugol ko sa iglesia. Biruin niyo po, thirty years po akong naglingkod. Ibig sabihin, thirty years po na yon. Marami po, nag, siyempre, tumulong ka financially, tumulong ka physically, tumu- marami pong ano po yun, marami pong naka,